Gagawin ng Gilas kung ano ang kailangan nilang gawin at ito nga ay ang manalo sa FIBA Asia Cup. Pahayag ng isang coach na hindi nga rin sumusuko, bilog pa rin ang bola para sa ating Gilas coach na si CTC. Alam na alam nga ni Coach Tim Cone na wala si Kai kaya pilay ng konti ang ating lineup, pero hindi naman nangangahulugan na basta-basta na lamang susuko ang Gilas at magpapatalo sa kanilang mga laro. Makakabalik at makakabalik naman si Kai sa hard court at posible na sa first window na ito ng FIBA World Cup qualifiers na magsisimula na nga rin ngayong taon pagkatapos ng FIBA Asia Cup. Maganda ang ipinakitang laro ni Kai, isang monster 7-3 sa Japan B1 B-League at sa Gilas team. Akala natin na magtutuloy-tuloy nang ito hanggang sa NBA Summer League ngayong 2025, pero nagkamali tayo dahil na rin sa isang setback ang nangyari dahil sa injury. Pinakamalaking Gilas frontline makikita naman natin sa FIBA World Cup kay Sotto, AJ Edu, Junmar, Melora Brown at Ange Kouame. At kung nakumpleto nga ang mga bigs na ito ay sigurado napapalagan ng Gilas ang mga top teams sa FIBA at meron talaga silang chance na manalo laban sa mga teams na ito. Aprobado na nga rin ang trade ni na Mikey Williams at Jordan Heading sa PBA. Lalakas palalo ang opensa ng Talk 'N Text dahil isang bigating 3-point shooter ang naidagdag sa kanilang lineup at nagamit pa nila itong si Mikey Williams sa trade, ang player na hindi nga rin magamit-gamit ng Talk 'N Text sa laro dahil sa nagkaroon nga ng lamat sa pagitan ng mga Talk 'N Text coaches sa kanilang player na si Mikey Williams, urong-sulong ang deal sa kontrata. Kung matatandaan natin ay naglaro nga si Mikey Williams sa team ng Strong Group Athletics na merong ties nga rin sa Converge Fiber Xers, kaya posible na makakumbinse ng Converge Fiber Xers itong si Mikey Williams na maglaro nga para sa kanilang team sa lalong madaling panahon. Jordan Heading ang isa sa mga players na gusto ng karamihan nga rin na mapabilang sa lineup ng Gilas dahil sa kanyang 3-point shooting ability at two-way player nga rin siya sa 1 at 2 position. May skills nga rin ng isang guard, kayang-kaya na malocate ang ibang kakampi na libre kapag inipit siya ng depensa. May intensyon nga rin si Coach Tim na kunin itong si Heading sa Gilas noon pamalit kay Scottie Thompson noong injury ito, kaya naman sa tingin natin ay isa si Jordan Heading sa backup plan ni Coach Tim kapag nagkaroon nga rin ng injured na mga players sa 1 at 2 position sa Gilas team. Matagal-tagal nga rin na maglalaro si Kevin Quiambao sa South Korea, 3-year extension kaagad ang pinirmahan nito at maganda-ganda naman ng offer sa kanya ng Sono Sky Gunners. Ang estimate ng kontrata ay nasa $860,000 US, halos nasa 48 million pesos. Isang malaking deal ito para kay Kevin Quiambao. Kaya naman gustong gusto nga rin ng mga Pinoy players na maglaro sa KBL dahil na rin sa maganda talaga ang sahod doon at may pabahay pa kotse pa nga mula sa mga KBL teams. Performance pa ng mga Pinoy players, isa ito sa gustong gusto ng mga KBL teams. Kayang-kaya nila ang level ng kompetisyon sa South Korea, nakikipagtagisan talaga ng galing laban sa mga local players nila doon. Lumakas ang Gilas, mas naging angat ang laro nila kumpara sa team ng Soccer, kaya naman kayang-kaya ng Gilas na manalo laban sa team ng Soccer sa FIBA at napatunayan na nga nila ito. Nagpapalakas na nga ang team ng China, Kenneth Lofton. Ang target nilang maging naturalized player at alam naman natin kung gaano kabigat ang player na ito sa loob ng paint, literal na mabigat.
Maging ang laro sa shaded area, tumatalsik ang mga players na kanyang nakakabanggaan. Para sa atin, tama ang desisyon ng China at kung nakuha nga nila si Kenneth Lofton ay masasabi natin na mahihirapan ng Gilas kapag nakalaban nila ang team ng China ngayon. Kita natin kung gaano kahalaga ang mga bigs. Maraming matatangkad na players ang team ng China pero isang malakas na bigs pa rin ang target nilang maging naturalized player. Alam nila na ang team na merong control sa mga plays sa loob ng paint pagdating sa opensa, depensa at rebound ay siya ang lamang sa laro. Zhou Qi at Kenneth Lofton, magiging mabigat ito na kalaban para sa Gilas team kapag nakalaban ng Gilas ang China sa hinaharap at masasabi natin na halos nadidihado pa ng konti ang June Mar Kai sa loob ng paint kapag nakalaban nila ang dalawang bigs ng China na ito. Kaya naman kailangan talaga na maging local nga rin itong si Ange Kouame ng Gilas nang sa ganon ay hindi tayo mapag-iwanan pagdating sa rotation ng mga bigs natin.